Ito sa akin ha. Kaya to galing?
Dala yan ni Toto. Eh, mag-iinom daw kami.
So, kuya, pasimuno ka din ha.
Salamat ah. Hayaan mo na, pabinyag na natin kay Toto bago umalis yan. Hayaan mo.
Okay, sa mga...
Okay.
Nasaan na ba yung lalaking yun?
Sino yung hanap ko din?
Ay, ba, nagigigil na talaga ako. Kanina pa ako naghahanap, pinaghahanap na naman ako nitong lalaki. Nakita niya ba si Edward? To, nakita mo si Edward?
Hindi te. Di naman siya dito na nagawi eh.
Kuya, nakita mo si Edward?
Wala, hindi ko naman nakakita, hindi ba nagawin dito, di ba pa? Ikaw ba? Wala ka naman napansin, di ba?
Hindi, hindi ko alam. Bakit nak nag-away na naman kayo?
Hindi, kasi namamadali siya kanina. Parang may bit-bit. Eh, pagtingin ko dun sa bar area namin, wala yung alak na tinatabi ko. Tagal-tagal ko na ngayon tinabi yun.
Yung asawa mo, duda na ako dyan. Baka nangangapit bahay na yan.
Ah, wait lang ah. <laughs> Parang pamilyar to sa akin ha. Kaya to galing?
Dala yan ni Toto, eh, mag-iinom daw kami, kaya ito, oh, dito kami ngayon, may sinama din ngayon siya.
Sigurado ba kayo na wala talaga si Edward dito? Hindi nagawin si Edward dito?
Wala.
Di wala, wala. Wala dito. Wala.
Ay, pero, ba't may babae dito?
Bisi, bisita namin yan. Ah,
Bisita namin.
Alam ba yan ng mga asawa niyo? Alam ba yan ni Mama? Toto, alam ba yun ni Nay?
Te, minsan lang naman to, te.
To, kuya, pasimuno ka din ha.
Salamat ah. Hayaan mo na, pabinyag na natin kay Toto bago umalis yan. Hayaan mo na yan.
Kinis ng mga babae to. Ganda pa ng dress.
wa, huwag kang maingay, huwag kang magsasabi kay mama mo na may, may bisita kami ditong ah, babae. Baka mamaya.
Bagong riban pa to ha. Ang sosyal naman ang kasama niyong babae. In fairness, ang kinis siya, kaganda pa ng dress.
Oo, class A yan.
Oh, sige na, pag nakita niyo si Edward, tawagan niyo na lang ako ha. Kaya pa ako nagigigil doon. Message niyo agad ako ha.
Sige na. Sige,
Sige te, sige te.
Bakit eh?
okay, messenger na lang.
Ilang buwan na ba yun?
Okay na, okay na.
Okay na.
Chat na, chat na. Chat, chat.
Sige, sige na. Sige na. Galing mo talaga mag ano, ang galing ng technique mo ha.
Talaga, talaga.
Ayos yun ha.
Oo, oo.
Hindi ka nahalata.
Tagay na, tagay na, tagay na.
Cheers.
Hindi ka nahalata doon. Hindi ka nahalata doon.
Lang.
Ayos yun.
Oh?
Kailanganin namin.